Ayan! Pupunta kami ngayon ng Llanera. Ayan yung mga box, oh. Ayan. Eh. <laughs> Napakainit. Ayan. Thank you sa aming driver, kay Drew. Nakahiram ng sasakyan.
Buti na lang.
After namin magpakain, ay magpakain? After namin magbigay ng ano.
Ay, bakit ba bigla na lang?
Ayan.
May kasalubong Kami, nasa likod kami, napunta.
Di ba pala sila?
Tawa kami ng tawa, nagulat kami.
Oh, ayan. Ito kami sa Llanera.
Okay na lang, ano, Baka ano ito, kung mabigat, salpok yun.
Sa Samgyup. Ikaw na magbukas nitong YOGIYO.
Maganda na kayo.
Oh, ayan. Siya na nagbubukas. At gutom na gutom na daw siya.
Dinaing-daing kami ng malayo, tapos wala di kami makakamtam.
<laughs>
May dadaingin pa sa'yo.
Anong gagawin kung mainit nga? Gutom na, Bax? Gutom na?
Yes, madam.
Gutom na, Bax?
Tagal naman ni Aling Nena.
<laughs> Ayan. Dito kami sa Llanera, sa YOGIYO. Diba?
Gusto lang yung Sony.
Init.
Ay, naku, parang kusubo ko. Talaga ba?
Ilong. Parang gumagano.
Ayan, oh.
Sexy naman kumain, oh. Uminom, oh. Oh, shoot, ah.
Happy birthday, Ann! Thank you!
Thank you so much, YOGIYO! Dito lang yan sa Llanera, Nueva Ecija. Thank you, sister.
Thank you po.
Thank you. Bye!
Pudo.
Bakit nandito kayo?
Mainit!
Dapat sa likod kayo, ah.
Madadaing na naman kami.
Matutusta na siya.
Ayan, kakatapos namin kumain ng samgyupsal dito sa Llanera. So, ayun, uwi na kami. Bye! September. Hey, hey! Remember.
Hey, hey!
Busog.
Parang, parang.
Show, show, show! Hey, hey, hey!